Diman.
Tumbok mo kami na dya.
Ha?
Tumbok mo kami na dya.
Oo.
Paan?
Oo, oo, oo. Wala tayo Calasiao, lalabs. Ayan, so vlog ko natan. Mega love shout out. Manalo tayo ay photo-photo. Mega love shout out. Ito yung Calasiao Puto Products and Vendor Association. Ayan. Lahat po yan nagbibinta. Lahat yan. As in puto. Mega love shout out. Sino kaya pabibili ko dito? Mega love shout out. Ayan, bili tayo ng purple. Purple na puto. Ito po, sampiga. Ha?
Favorite niyo purple?
Sampiga.
130 po ang isang kilo, ma'am.
Oh, sakey kilo.
Halata po sa inyo, ma'am.
Malanam. Mega love shout out. Ito ang vlog ko ngayon this week. This week. Ito po yung product ng mga puto. Mega love shout out. Welcome to my vlog. Ito yung pinakamasarap na puto sa Calasiao. Dito po kayo bumili ng mga puto. Ayan, ito yung mga iba-ibang mga kakanin dito. Mega love shout out. Hi, miss.
Hi po.
Ayan. Thank you so much for vlog. Mega love shout out. Thank you so much. Mega love shout out. Welcome to my vlog. Bye.